Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew TV. Una sa lahat, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nanood sa aking video, yung ginawa ko kagabi, at saka maraming salamat sa mga nag-subscribe. Malaking tulong na yan para sa akin bilang isang OFW dito sa bansang Thailand. So ayan, ang pag-uusapan natin ngayon ay talagang parihong palaban. Walang iba kung hindi si Miss Annabelle Rama at ang kanyang manugang na si Sarah Lahbati. So, kung naalala niyo yung may nag-post tungkol sa 299 na promise ring, hindi naman daw yun engagement ring according doon sa guy na sinagot niya yung girl na hindi naman daw yun engagement ring, hindi rin wedding ring, kundi ano lang siya, promise ring na kung saan siya na yung magpakakasalan niya sana. Kaso lang ay nabulilyaso kasi nga nasaktan yung girl na binigyan lang siya ng 299 worth na ring sa loob ng 8 years nilang pagiging boyfriend and girlfriend or sa kanilang relasyon. So ayun, nasaktan siya at pinost niya at nag-viral siya, super viral, at madaming taong nag-react na may pumapabor doon sa lalaki, may pumapabor naman doon sa babae. At sa latest nga, merong nag-claim na yung babae, sabi niya na matagal na daw niyang naipost yun at nag-ano na daw sila, nagpakasal na, nagkatuluyan na. So yung iba naman, hindi sila naniniwala kasi nga parang nakisawsaw din lang yung babae. So ngayon, ito na. So kung updated kayo sa mga chismis, sa mga chika-chika about Annabelle Rama at Sarah Lahbati, last year pa, last month nung December, na nagkaroon ng away, nagkaroon ng lamat ang kanilang pagsasama bilang manugang at saka biyanan. So ito na nga, alam naman natin kung gaano ka-sharp yung kanyang bibig ni Miss Annabelle Rama. So ang kanyang sinabi na, sinabihan niya si Sarah Lahbati na hindi bagay sa iyo ang apelidong Gutierrez. O, di ba? Ang sakit. So bakit ba? Bakit? O, kasi nga si Sarah Lahbati ay meron din siyang pinost na kanyang sarili na patutsada din laban sa kanyang biyanan. O sabi dito ni Sarah Lahbati na I'm totally fine with an engagement ring that's worth 299. The cost isn't a big deal for me. The most important thing is that my husband loves me deeply. Basta hindi lang si Annabelle Rama ang magiging biyanan ko at hindi mama's boy ang mapapangasawa ko. Yun.
So, yun ang kanyang sinabi na syempre nabasa din ng kanyang biyanan. O, di ba? So, sa ganda ni Sarah Lahbati, sa sexy na, para sa kanya, hindi daw importante ang 299. Basta lang, mahal siya ng lalaki at hindi mamasboy yung lalaki. So, kayong mga mama dyan, tayong mga mama, kung meron tayong mga anak, ay bawas-bawasan natin ang <laughs> pagiging mama's boy. Kasi hindi natin alam, baka mangyari din to sa kanila yung nangyari sa kay Richard at saka kay Sarah. Sana naman wag. Kasi sa akin 16 years old pa lang. So, sana hindi ako maging ganon. At hindi rin ako gaganyanin ng magiging manugang ko. Sana all. So, dahil sa pahayag ni Sarah ay nasaktan ang ating Madam Annabelle Rama. Alam niyo naman, hindi yun siya nagpapatalo. Kahit isa ka pang abogado, kahit isa ka pang artista, kahit ka pa presidente or whoever you are, talagang lumalaban siya. Kung naalala niyo, meron din akong video na ginawa yung kay former Secretary Guanzon, Congressman Guanzon, siya ay nasa Comelec pa lang yun, commissioner na nagkasagutan din sila. Ay nako, grabe yung kanilang sagutan. So ito naman ngayon, si Sarah Lahbati naman, ang kanyang manugang, ang kanyang nagiging kasagutan at walang katapusan. Hindi pa talaga sila humihinto. Pero tahimik lang si Richard, di ba? Wala siyang comment. Kayo, ano masasabi niyo dyan? So ito namang sugot ni Miss Annabelle Rama. Sabi niya, "Hoy Sarah, ayaw din kitang maging manugang, no?" O ayaw niya, pero nagkasama-sama na sila. Nung una, ang saya-saya nila, di ba? Nung nabuntis si Sarah at nagkaanak at syempre kinasal din sila. Imagine na, "Hoy Sarah," na-imagine ko na kung gaano siya magsalita kasi Bisaya nga. "Hoy Sarah, ayaw din kita maging manugang, no? Wala ka nga silbi sa buhay ng anak ko." Ayan, ang sakit. Ang kapal ng mukha mo, day. Oh. Pirmahan mo na lang yan, annulment niyo ni Richard para mapakasal niya si Barbie. Sino kaya si Barbie? Barbie Forteza? Comment down below kung sinong Barbie yan. Si Barbie yung nasa movie, Barbie Dolls. Oh, hindi natin alam. Siguro si Barbie Forteza nga. Hindi ka bagay sa pamilya namin. Hindi bagay ang apelidong Gutierrez sa'yo. Buti nga at natiis ka ng anak ko. Tumaas presyon ko sa'yo, bruha ka. Di ba? Ang sakit. Nako. Talagang wala nang pag-asa na magkabalikan kasi nga nag-ano siya ng annulment. So, ngayon, ang tanong, kung talagang maghihiwalay itong dalawang to kasi nagpatutsadahan na sila sa social media, masasakit na yung kanilang mga pananalita. So, dalawa na sila na magiging broken family kasi si Ruffa Gutierrez ay hiwalay. Tapos si Richard ay magiging hiwalay. E paano na yung kambal ni Richard?
Hindi din siya pwede kasi lalaking kanyang asawa. So at saka yung kanyang isa pang anak. So, basahin natin ang ating mga chikadorang mga marites. Sabi dito, comment ito dito sa pahayag ni Miss Annabelle Rama. Sabi niya, naku, kung ak kay Barbie, wag na uy. Ganyan, ganyan din mangyayari dyan. Same kay Sarah. So, depende lang. Baka kaya niyang sabayan si Miss Annabelle Rama. At saka, ilang taon na ba to si Miss Annabelle Rama? Hindi natin alam, no? Tapos, sabi naman ida, good luck, Barbie. Sabi niya, nakakatakot naman magkaroon ng biyanan. Nakakatakot talaga. Kasi may mga biyanan tayo na kahit wala tayong ginagawa ay pinag-uusapan tayo or talagang sinusulsulan yung mga anak. Relate din ako dyan, pero hindi ko pinapansin. Okay, pambihirang biyanan yan. O, ito. Ayos ang sagutan nila. Makamandag talaga si Mami Annabelle. Oo nga, kaya nang sinabi ko, kahit anong kaso pa yan, libel or whatever, talagang hindi kanya susukuan, hindi kanya hihintuan, hindi kanya titigilan. Talagang lumalaban yan siya ng kahit saan. Tapos ito siya, ay, ribat agad mga chismosa, mag-ingay. <laughs> Yan, nag-ingay na nga tayo, chismosa. Hindi naman tayo chismosa, nagko-comment lang tayo. Kasi naman, dinaan nila sa social media, kaya tayo ay nakakapag-comment. Pero hindi niya sinagot yung sinabi ni Sarah na pina-DNA yung bata. Okay. So, wala pa tayong opinion doon sa DNA, DNA na yan. Meron tayong gagawin dyan. Pero ito muna ngayon kasi bago lang. So, medyo mainit-init pa. Ayan. Ang hirap para marahil makapag-asawa ng mama's boy. Yan, totoo yan kasi ang mga mama's boy ay lumalapit talaga sa mama nila at ang pinaniniwalaan nila minsan ang mama lang nila at hindi sila naniniwala sa kanilang asawa. E paano ang pamilyang bubuuin mo kung hindi mo paniniwalaan ang asawa mo doon ka sa mama mo? E ang mama-mama mo yan. Lilipas din ang panahon at siya ay mawawala sa mundong ibabaw at ang asawa mo at ikaw ang papalit bisang isang matibay na pamilya na magdadala ng iyong mga anak dito sa mundong ibabaw. So, wag naman sana dapat half-half lang, patas. Ayoko ng ganitong biyanan ang saklap. Pirmahan mo na para maging tahimik <laughs> buhay mo. Nakakatakot, para ka naman tinatakot na may baril, pirmahan mo na para matahimik ang buhay mo. Mas lalong ayaw ko sa iyong maging biyanan. <laughs> Kasuhan mo yan, Day Sarah, para tumanda. Ano ikakaso naman? Barbie, mag-isip ka na. May mga biyanan talaga ganyan at may lalaking mamas boy. Oo, marami yan. Ito. Proud pa may bagong manugang konsentidor man. Dami talaga kayo sa mundo. Oh, hindi yan siya nag-iisa. Ang dami niyan nila. Marami.
Wahaha, ang hirap pala talaga maging biyanan si Annabelle Rama. Super. Kaya nga naghiwalay sila Elmas Victas at saka ni Ruffa Gutierrez dahil din dun. At saka, hindi natin alam kasi may ibang dahilan din bakit sila nagkahiwalay. Ah, ewan ko siya, hindi ko ginamit yang apelyido niyo sa'yo na. <laughs> O, di naman siya gumamit ng Sarah Gutierrez. Di ba ginagamit niya Sarah Lahbati? O, dito naman tayo sa kay Sarah Lahbati kung ano ang mga naging opinion ng kanyang, ng mga kumakampi sa kanya. Sabi dito, makadaot jud lagi ng mama's boy, o kahit saan mama's boy talaga yung kanilang sinisisi. O mama's boy. Ladies and gentlemen, mga mommy and mama's boy dyan. O, sabi dito, si Marisa pre akong gipalitan og tag 299 nami samot naman hinuon ka in love nako, nahugot ni hugot naman hinuon ang iyang paghigugma. Ta, ako pre, six ring naman akong gihatag, lig-on man gihapon iyang gugma. Puro ano dito, puro kalukuhan. At saka to, this is definitely right. Magugulo ang buhay mag-asawa nyo if may pakialamerang biyanan girl and hub na walang sariling disposition kundi nakadepende sa mama, not only a position nila now how to but to all. Yan, totoo yan. Kaya yung mga girl dyan, hindi lang natin isipin na puro love, love, na in love tayo dahil gwapo. Dapat alamin din natin kung mama's boy o hindi, kung mahal tayo ng ating biyanan o hindi. Kasi kapag lalaki lang ang nagmahal sa atin, kapag lalaki lang ang minahal natin, wala tayong magagawa kung ayaw nila sa atin in the future. Kasi hahanapan at hahanapan ka talaga ng kasalanan ng biyanan mo para kayo ay magkaroon ng problema. O, diba? So, basta hindi si Annabelle Rama ang magiging biyanan ko, ay okay lang kahit 29, kahit 299 ring lang yon. O, asan ka dyan? Ang mga person ay ayaw talaga nila kay Annabelle Rama kasi nga si Annabelle Rama, alam nyo na. So, yun lang. Maraming salamat at comment down below kung kay Sarah Lahbati kayo or kay Annabelle Rama kayo or tama ba yung kanilang ginagawa. So, maraming salamat. Bye-bye!